Humarap sa media si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman nitong Biyernes ika-14 ng Nobyembre, kasunod ng mga isiniwalat ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, patungkol sa umano'y 100 bilyong insertions ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa isang press briefing, sinabi ng kalihim na ang BICAM ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng lehislatura.
All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. So we reject any insinuations about it. The BICAM is purely under the power of the legislature. We respect and strictly follow the budget process, and all our actions are above board.
Kasunod nito, inisa-isa niya ang proseso ng pagbabudget.
Maalala niyo po ang proseso ng budget. Ginagawa po ng executive ng 6 na buwan ang ating President's Budget and National Expenditure Program. Ayon sa Constitution, we have 30 days after the State of the Nation Address para isubmit ang National Expenditure Program sa Kongreso. At ayon din sa Konstitusyon, pagkatapos natin masubmit po ang budget sa Kongreso, magkakaroon po tayo ng briefings, di po ba? So ginawa din po yan ng executive para ma-explica po kung ano ang laman ng President's Budget at ng National Expenditure Program. Pagkatapos po nun, magde-deliberate na po sila. Wala na pong role ang Office of the President, ang executive sa BICAM.